Tsik, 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 tsik! Huwag niyo akong tukain, ha? Oh. Tsik, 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 tsik! Ay, kabayo, ayaw lagi mong panuka sa kong kamot. Tinutuka niyo yung kamay ko, eh. Yan. Tsik, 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 tsik! O, ikaw, kay nakatali ka. Uy, ano nangyari sa'yo? Ito lang. <coughs> Uy, umikot ka. Tonto sa imo, naglambod-lambod ka diha. Dun, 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 dun. Ay, kabayo ka. Nagsabid-sabid man ka. Hoy! Bastos kayo. Dito, umikot ka, umikot kang ganun, oh. O, yun. Ikot pa, ikot pa, ikot pa. Uy, patay. Di na mao. Uy. Oh, yan. Oh, yan, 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 yan. Yan. Oh, di. Oh, di. Oh, kain. Mm. Di. Di, di. Ayan, oh. Ay, mag-ano man, mag-away-away pa man sa dami niyan. Oh. Mm. Di. Kain kayo ng kain. Ikaw malaking manok ka eh. Gusto mo pang ikaw lang. Patay ka sa akin sa sunod araw. Kakatayin ko ang ibang mga lalaki. Ang daming lalaking manok. Anim! Pangpito yung nakatali. Patay kayong lima. One, two, three, four, five. Yung isa, iwan ko yan. Maliit-liit pa. Pero sakto yung pang ano ah. May nag-itlog pa. Ang dami pa naman ng itlog. Mapipisa yung aking pinapa-incubate na trenta piraso. Patay. Ang dami. Pero nasira ang mga sisiw nila nung nakaraan. Ah. Mm, sige. Yan, dagdagan ko sa inyo dyan. Ay, timang aring isang manok. Niyog ang kinain. Mm, kaya magpakain pa ko sa aso. Yan ang aking mga alaga. Hala. Sige, magsabong kayo. One, two, three, four, five. Aring lima, makakatay na ari. Kalalaki na rin mga manok na ari. Ari, iiwanan ko ari. Lalaki rin ari. Lalaki ba gayan? Babae. Mm, Are-er. Madami tayong kakatayin. Si, si Bulagta. Are Bulagta, maraming kakatayin, oh. Ah, balalaki nga, are. Ayan. Forever ang iwanan iyon. Eh, kasi pag madami ang lalaki, pero parang magulang-gulang na yan, ah. Pero may nakataling malaki. Dapat isa lang ang lalaki. Or, o isang nakatali, isang nakaano. Taki mo, pito ang lalaki. Ilan yung babae? one, two, three, four, five, six, seven. Ayan na ang naglimlim. Dumapo na ang nakalimlim. Dalawa yung naglimlim doon eh. Tama ba gayon? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Diecinueve, diecinueve. Da, naubos ang saging nila kakain, oh. Allah. Kailangan pang balatan. Aw ka ng biakin, ayaw nilang hindi na bala na pisa. Da, ubos nila. Oh, see? <coughs> Bye-bye sa aking vlogs. Iwa-watch niyo ang aking vlogs sa aking mga alaga. Ayan, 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 ayan. Bye-bye. Ano bang klaseng manok, are? Hindi naman are daw Rhode Island. Kasi ang Rhode Island, edi road na lang. O dili road, edi island na lang. Kasi ang itlog nila ay hindi talagang ma pula-pula, ang ma-brown. Ang Rhode Island nga itlog daw is brown. Hindi naman, pinkish naman ang itlog na. Minsan may puti. Bye-bye. Bye-bye, guys.